For today's video, mga kamay guys, linis-linis tayo sa ating mga kapaligiran. Mga kapaligiran? Meow. <laughs> Daming kapaligiran, guys, no? Ayan, linis-linis tayo para hindi tayo makagat ng lamok eh. Ayan. Pero hindi na pagdating dyan. Binidyo ko lang yan, syempre. Kasali na yan sa kapaligiran, di ba? Binidyo-video ko na lang yan, mga kamay guys. Ayan. Oh, dami-daming sagbot, mga kamay guys, no? Ang layo ng aming mga kapitbahay dito. Kahit magsigaw-sigaw ka dito ng tulong, eh, walang tutulong sa'yo kasi ang layo ng kapitbahay mo. Yung tanging kapitbahay ko lang dito ay mga manok. Ay, ganon, manok. Ayan, oh, mga mumo dyan sa taas ng mangga. Sabi daw nila may mumo daw dyan. Pero hindi ko naman nakita. Pero ayaw ko rin makita eh. Ayan, no. Sige, ang laki na ng apoy. Grabe ng usok, mga kamay guys. Linis-linis tayo sa kapaligiran para hindi tayo makagat at madengge. Kasi pag magkadengge tayo, mahal ang magpagamot, mahal magpa-ospital, walang tutulong sa atin. Sa hirap pa naman ng buhay, ganun yun. Ayan, yan. Ayan na yan si Ilocano dyan, pasilpon-silpon lang siya, mga kamay guys. Oh, nagpaupaw siya sa kanyang buhok. Ayan, ikot-ikot ko kayo, ipasyal-pasyal ko dito. Palagi ko naman kayong pinapasyal. Ayan, muntik nang madido yung piso namin. Sana wag naman, para dadami pa siya. Ang linis ng daan. Umabot ako sa daan, mga kamay guys, ng linis-linis. Wala namang sahod galing sa barangay. <laughs> Sana sahuran ako ng barangay, oy. Ayan na, ikot-ikot ko kayo sa aming mansion ni Ilocano, no? Ang laki ng aming mansion, mga kamay guys, oh. Pagpasok mo dyan sa loob, dingding na lang nakatayo, wala nang haligi, kay kinain na ng anay. Ganon yun. Ayan, video-video ako sa aming sagingan na hindi naman amin. Aming inangkin, pero hindi akin. Ang dami ditong gulay, libre lang. Basta masipag ka lang. Ang dami ng manok namin, mga kamay guys, parami-rami na sila. Ayan ang aming bahay kubo. Bahay kubo? CR yan namin, ganon yun. Ganon kami dito sa probinsya kasi hindi kami mayaman. Rich kid lang ang hindi nakakaalam yan. Pero kagaya namin dito sa probinsya, kahit saan pwede kaming malibang. Ayan na, walis-walisan para maubos na masunog ang mga dahon. Kasi ang dahon marumi sa paligid pag hindi ikaw malinis. Hindi ako sanay na hindi nagwawalis sa aking paligid. Hindi kagaya ng iba na kahit wala namang ginagawa, pwede na niyang higaan ang mga damo, ang mga sagbot. Ay, hindi ako ganon, mga kamay guys. Kahit ganito lang ako, talagang ganito ako. Pero marunong naman ako maglinis ng kapaligiran, oy. Kahit maamoy yung pukiki ko, pero yung kapaligiran ko malinis, oy. <laughs> Ganon yun. <laughs> Inubo ako sa aking pag voice over. Tapos hinahangak-hangak ako, mga kamay guys. Ewan ko, parang hinahabol ko ang aking hininga pag every time nga ako mag voice over. Kasi nga hindi ako sanay mag voice over. Naga-practice ako kumbaga. Oh, grabe ang usok-usok masyado.